Bakit nga ba kailangan mag-follow up ng isang diabetic sa kanyang doktor? Isa po sa dahilan dito is para ipabasa ang kanyang mga results. Hindi po lahat ng normal values na nakasulat sa inyong laboratory test results ang sinusunod namin kapag ka-diabetic na ang isang tao. Meron pong mga different cutoffs for a diabetic and a normal individual. And ang nakasulat po sa laboratory test ninyo, yung mga results is for normal individuals na wala pong diabetes. I've been a diabetes specialist for more than ten years and until now, pag pumunta po sa akin ng pasyente, hindi ko po mahuhulaan kung maganda ang sugar niya o hindi, not unless meron po siyang dalang laboratory results. Now, ang isa pa sa reason is based din po sa inyong symptoms and inyong mga laboratory results, doon po nagde-decide ang inyong mga doctors kung paano i-adjust ang inyong medications. Pag sinabi pong i-adjust ang medications, hindi ibig sabihin parating dadagdagan. Pwede po itong mabawasan, pwede ring ma-maintain, or pwedeng madagdagan. Depende yon sa level ng blood sugar na makikita namin and also sa mga nararamdaman ng mga pasyente. Now, ganong kadalas ba kailangan magpa-check up ng isang diabetic sa kanyang doktor? If hindi pa po maganda ang inyong blood sugar or hindi pa masyadong controlled, pinapabalik ko ang aking mga patients after one month of treatment para i-re-evaluate kung okay na ang sugar nila, kailangan pa bang dagdagan ng gamot or pwede nang bawasan. And kung maganda na po ang sugar or at least hindi na masyadong mataas, pinapabalik ko po ang patients every three months. Bakit naman every three months? Kasi kasama na po sa mga binabantayan ko is yung tinatawag natin na H B A one C. Yung H B A one C po ang average blood sugar nyo for the past three months. So tinitingnan namin sa F B S or fasting blood glucose and yung H B A one C kung kontrolado na ang inyong sugar para malaman natin kung pwede nang i-adjust ang inyong medications. So yan po ang reason kung bakit kailangan nyo mag-follow up regularly sa inyong mga doktor.